Tungalay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimuyak kung nanaisin ng.
Noong unang panahon, mayroong isang kahariang tinatawag na Berbanya. Ang namumuno doon ay isang hari na hinahangaan ng lahat dahil sa kanyang angking kahusayan at maganda ang kanyang naging pamamalakad sa Berbanya. Ngunit isang araw, nagkasakit ito.
Malubha na ang sakit ng inyong ama.
Mahal na hari, mahal na reyna, narito na po ang manggagamot.
Ang sakit ng hari ay mabigat at maselan.
Meron po bang lunas sa kanyang karamdaman?
Huwag kayong mawawalan ng pag-asa, mahal na prinsipe. Mayroon ng mabisang gamot na magpapagaling sa hari. Kailangan niya mapakinggan ang awit ng Ibong Adarna.
Saan naman namin makikita ang ibong ito?
Makikita niyo ito sa Bundok Tabor. Naninirahan ito sa punong makinang na tinatawag na Pedras Platas.
Mga anak ko, nanghihina na ako. Maaari bang hulihin niyo ang ibon na iyon para sa akin?
Pedro! Ano po ang aking maipaglilingkod, Ama?
Ikaw ang nakakatanda. Maaari mo bang hulihin ang ibong ito para sa akin?
Isa po itong malaking karangalan, aking ama.
At ayun na nga ang nangyari na kung saan naglakbay si Don Pedro papuntang Bundok Tabor at habang naglalakbay ay mayroon siyang nakasalubong na isang matandang may sakit na ketong.
Sino ka? Kalaban ka ba?
Wag, wag mo akong saktan dahil nanghingi lamang ako ng konting pagkain at inumin.
Ganon ho ba? Pasensya na po dahil kakailanganin ko pa po ito sa aking paglalakbay.
Kung ganoon, maaari bang kunin ang bunga ng prutas na iyon para kahit papano ay mayroon akong makakain?
Kailangan ko pa kasi ipagamot ang aking ama. Ako'y mauuna na.
Ay nako, nakakapagod. Napakaganda ng nagniningning na punong ito. Ito na kaya ang bahay ng ibong iyon?
Sa kapagudan at sa awit ng Ibong Adarna, nakatulog si Don Pedro. Ang ibon ay huminto sa pag-awit, ngunit may ugaling magbawas pagkatapos ng kanyang magandang awit. Sa kasamaang palad, si Don Pedrong mahimbing ang tulog ay napatakan at naging bato sa ilalim ng punong Piedras Platas. Sa hindi pagbalik ni Don Pedro ay mas lalong lumala ang sakit ng hari at ang sumunod namang ipinadala ay si Don Diego. Ngunit parehong kapalaran ang sinapit ng magkapatid. Dahil sa hindi pagkakabalik ng dalawang magkapatid ay mas lalo na namang lumala ang sakit ng hari.
Ama, nais ko kayong gumaling. Maaari niyo po ba akong payagang pumunta sa Bundok Tabor upang hulihin ang ibon at hanapin ang aking mga kapatid?
Di maaari, anak. Ikaw na lang ang natitira sa akin. Pag ikaw ay nawalay na, ako ay tiyak na mamatay na.
Ngunit ama, ang makita kang ganyan ay mas mahirap pa para sa akin. Patawarin ninyo ako kung hindi niyo ako papayagan. Ako'y aalis na lamang na labag sa inyong kalooban.
Sige, anak, magtagumpay ka nawa.
Umalis ang paboritong anak ng hari kahit labag ito sa kanilang kalooban. Hindi tulad ng dalawa niyang nakakatandang kapatid dahil siya ay umalis lamang na limang tinapay ang baon. Sa bawat isang buwan na paglalakbay ay saka lamang niya kakainin ang tinapay. Nang makalipas ang apat na buwan, isang tinapay na lamang ang natitira sa kanya. At sa kanyang paglalakbay, nakasalubong niya ang isang matandang mayroong sakit na ketong.
Ginoo, maawa ka! Ako'y hihingi lamang ng kaunting pagkain at inumin. Maraming salamat, Ginoo!
Lamang at kukuha kita ng prutas na iyon.
Huwag na, iho, dahil nakita ko na ang iyong kabutihan na nagmula sa iyong puso.
Ikaw yun, isa kang diwata!
Alam ko kung bakit ka naririto at tutulungan kita dahil ang mga taong katulad mo ang maaari lamang makahuli sa Ibong Adarna.
Ano ang mga ito?
Tuwing umuuwi ang IBONG ADARNA sa bahay niyang tinatawag na Piedras Platas, ito ay umaawit at nakakaantok ang mga tinig nito. Kailangan mong pigilan ang antok. Hiwaan mo ang palad mo at patakan mo ito ng mga kalamansi sa tuwing aawit ang IBONG ADARNA upang maiwasan mong makatulog.
Mayroong pitong kanta at pagpalit ng balahibo ang ibong ito. Siya na ay matutulog, ngunit bago ito mangyari, siya muna ay dudumi. At kailangan mong iwasan iyon para hindi ka maging bato. At ang agua bendita sa boteng iyan ang gagamitin mo upang maging tao muli ang mga kapatid mong naging bato. At yang tali namang yan, yan ang ihagis mo sa IBONG ADARNA upang mahuli mo ito. Ngunit bago mo mahuli ang ibong ito, ipapangako mo na dapat huwag mo siyang sasaktan at dapat mo na siyang pakawalan pagkatapos niyang mapagaling ang iyong ama.
Maraming salamat, Diwata.
Nang marinig itong lahat ni Don Juan, umalis at nagpatuloy na siya sa paglalakbay upang hulihin ang IBONG ADARNA. Lahat ng utos ay kanyang ginawa. Sa bawat awit ng ibon, sinusugatan niya ang palad niya at pinapatakan ito ng dayap. Sa sobrang hapdi, siya ay nagigising. Pitong sugat ang natamo niya at kanyang naiwasan ang ipot ng ibon. At naghintay siya na maging mahimbing ang tulog nito. At sa pagkakahimbing ng tulog ng ibon ay kanya itong tinalian. At nang mahuli na niya ang ibon, kinuha niya ang bote na mayroong agua bendita at ibinuhos ito sa kanyang mga kapatid upang sila ay maging tao muli mula sa pagiging bato.
Maraming salamat, aking minamahal na kapatid.
At dali-dali na silang naglakbay pauwi. Nang makarating sila sa Berbanya, ay nagsimula nang umawit ang ibon at gumaling na si Haring Fernando.